Ayan guys, ang aming hardin. Nalinis ko na ngayon guys, lininis ko. Winalisan ko kasi grabeng dumi. Ayan, nawala na lahat ng mga halaman. Ito na lang ang mga natira guys. Yan, medyo ito nga, hindi ko dapat tanggalin ko itong mga nabulok ng ito. Ayan. Ayan guys, medyo lumalago na siya. Ito ay maganda ang bulaklak nito. Ayan. Ito yung umaakyat doon sa pader. Ayun. Yan, medyo ito yan ng ano, kulay violet. Yan guys, wala na. Ito na lang mga natira. Mga tira noon dati ko binablog ko sila. Ang daming bulaklak. Ngayon ito, baka taniman na naman ito guys. Ayan, lininis ko. Doon tayo sa kabila. Ayan yung dati ang daming bulaklak. Ayan, lumalago na siya guys din sa ano. Pero nalalagas pa rin ang kanilang dahon. Pero ayan, nagbubulaklak na siya oh. Ayan. Kasi ang simoy ng hangin ngayon guys ay malamig na. Simoy Pasko na. Ayan, ito lininis ko kanina. Sus, tatlong karton ang natanggal kong dumi. Yung mga nabulok na ganito, tinanggal ko na rin. Ito na lang ano, itong natira oh. Medyo sumisibol na yun. Sumisibol na yung mga ano, bago. Ayan na lang ang natira. Kanina, linagyan ko to ng ganito kasi para ano, tinanggal ko yung mga na ano na, yung mga ganito na, nagdilaw na. Yan, iyan lang ang aking tinira. Tatlong karton ang aking natanggal dito guys na ano, mga bulok. Ayan, malinis na. Yan, lininis ko. Lininis ko ngayon pala. Nabubulol-bulol na ako. Ayan. Yan lang ang tinira ko. Yan, kasi may ano na eh, may sumisibol na. Baka sakali ay tumubo. Yan lang natira. Dati ang lago-lago nila nung dating binablog ko. Ayan. Ngay, ayan na. Ayan na siya. Pero doon, oh, malago na. Green na. Hindi katulad nung tig-init. Dito talaga, baka sakaling taniman na naman ito ni Amo ng mga bago. Ayan. Tatlong karton ang nalinis na kuha ko dito mga dahon eh. Yung mga ganito.
Yung daming manglalagas kasi yung mga dahon nila ay na ano guys, nasunog nung tig-init. Ay ngayon malamig na. Malamig na ang simoy ng hangin. Ang sarap-sarap ng hangin. Simoy Pasko na. <laughs> Simoy Pasko na guys ang hangin. Ayan, makina namin yung nasira. Saka yung doon nasira. Kahapon ginawa kaya naglinis ako ngayon dito sa labas. Ayan. Ayan guys. Ang simoy ng hangin, tuwang-tuwa ang mga halaman. Sumasayaw sila. Ayan, sumasayaw sila guys. Ayan. Kasi maano na yung hangin, malamig. Ito, green na dati, wala nang dahon. Ngayon nag-green na siya. Oh. Maganda ang bulaklak niya na yung maano. Pink na pink. Katulad doon. Ayan guys, thank you. Ayan, nakalinis na ako dito sa hardin at sa labas. Bye-bye. Thank you for watching. Ingat ang lahat.